Pinipetisyon ng mga kamag-anak ng mga biktima ng Maguindanao Massacre na matanggalan ng lisensya sa pagkaabogado ang mga legal counsel ni Andal Ampatuan Sr. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Naghain ng disbarment complaint sa Korte Suprema ang mga kaanak ng biktima ng Maguindanao Massacre laban sa dalawang abogado ni Andal Ampatuan Sr. na sina Attorney Philip Pantoja at Attorney Rances Ginani Sayadi. Ang reklamo ay batay sa naging testimonya ng testigong si Lakmudin Saliao sa korte na pinagplanuhan umano ng mga abogado kasama ang isang doktor na magpanggap na may sakit si Andal Sr. upang huwag itong maaresto.
At pinagplanuhan nga nila kung paano nila pagtatakpan yung culpability ni Andal Sr. At ito'y paglabag sa oath of office ng mga abogado. Siyempre, meron tayong tinatawag na fealty and loyalty to our clients, but it does not extend to doing something that's criminal.
Pagkatapos maghain sa Supreme Court ng disbarment case, violation of Anti-Money Laundering Act naman ang isasampa ng mga ito sa Central Bank dahil sa umano'y panunuhol ng mga Ampatuan sa ilang government official upang pagtakpan ng krimen.
Isang taon na yung kasong ito, wala kaming narinig na nagkaroon ng investigasyon sa kabila ng napakaraming usapan na milyong-milyong piso yung ginugugol ng mga Ampatuan. Saan nila kinukuha yung perang ito?
Hindi naman napigilan ng mga kaanak ng mga biktima na maglabas ng kanilang mga sentimiento dahil sa umano'y usad pagong na takbo ng kaso.
Sa Maguindanao Massacre. Kasi ngayong nalalapit na November 23, mag-iisang taon na. Sobrang napakasakit na yun sa amin dahil mag-iisang taon na, parang napakabagal sa amin yung kaso na dinidinig sa hukuman.
Naniniwala din sila na may impluwensya at pera na gumagalaw para tumagal ang paghahanap nila ng katarungan.
So talagang naniniwala ako na pera nila ang gumagalaw dito. But then malaki din ang tiwala namin sa ating mga taga-DOJ, ng mga prosecutor natin na ginagampanan nila yung kanilang tungkulin, ginagawa nila ang lahat para din matulungan kami na makamit yung hustisya.
Sa darating na November 23 ay ang ika-isang taon na ng paggunita sa naganap na pamamaslang sa 57 sibilyan at mamamahayag sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.